Mga boss, basahin natin to. 1.044 trillion budget para sa DepEd aprobado ng Senado. Wow, napakalaki. Kaya naman palang itaas yung budget ng DepEd. Bakit sa panahon ni VP Inday, ipilit nilang hinaharang yung budget? <laughs> Dito natin makikita mga boss no, na pagkakampi ay inaangat, kayang iangat yung budget. Pero pagkalaban ka ng administrasyon, ipilit nilang hinaharang at hinahanapan ka pa ng butas kung saan napunta yung budget. 2025 mga boss, PBBM administration ay nakagawa lang ng 22 school. <laughs> Pero this budget na to is for 2026. Sana okay ito mga boss no? At sana nga ay magamit ito sa tama. Mapunta sa mga pagpapagawa ng eskwelahan at para sa edukasyon ng Pilipinas dahil natatalo na tayo sa may ibang bansa at mababa na ang quality ng education sa Pilipinas. Okay ito, mayroon na tayong budget. Sana ay hindi ito mapunta sa mga bulsa <laughs> ng mga politikong walang ibang ginawa kundi magkorap mga boss. Napakalaking budget. Inaprobahan ng Senado ang 1.44 trillion budget ng DepEd para sa 2026, pinakamalaki sa kasaysayan at mas mataas ng 77 billion sa Kamara. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, malinaw na senyales ito ng matibay na suporta ng reformang isulong ng DepEd. Kaya naman palang suportahan ang DepEd. Eh bakit sa panahon ni VP hindi nila sinuportahan? <laughs> Ayan mga boss, yan ang ating abangan. Magandang senyales ito at sana nga lang ay mapunta sa tama, mapaayos ng eskwelahan at para sa kinabukasan sa pag-aaral ng kabataan sa Pilipinas. Yan ang ating abangan mga boss.